Buti pa sila.
Hello! So yan, uwian na.
two thousand two hundred.
Tapos na yung off day namin, guys. Uwi na kami ng bahay ni Herna. And update sa mga uuwi sa Pinas. Yung mga bago pa lang dito sa Greece. Hopefully mapanood nyo to. Wala, yung mga walang idea katulad ko, umuwi ako ng Pinas, wala akong idea na kailangan pala ng e-travel bago ka lumabas ng Greece. So, i-check nyo kung anong on, uh, website pwede ka mag-ano ng e-travel kasi kailangan yun. Hindi ka palalabasin ng immigration or sa check-in pa lang, i-check na yun at hihingiin. So, hindi ka makakapag-check-in pag wala yung e-travel. So, yun lang. And then, pagbalik nyo ng Greece, ang kailangan lang naman is yung uh, residence permit nyo and then yung O E C. Pero I think ngayon, hindi na O E C yung hinihingi sa immigration sa Pinas. May bago na yung sa D M W na tinatawag. So, yun. So, yun lang guys. Yun lang yung kailangan yung dalhin at saka yung passport nyo. So, yun lang. Bye-bye. Ayan. So, hinihingal ako pag, <laughs> pag pauwi. Kaya minsan nakakatamad, alam nyo, nakakatamad lumabas dito kasi sobrang layo ng, ng station, ng bus, tsaka ng, ng train sa amin, sa bahay. And then walang bus na dumadaan para sumakay kami. And then doon na kami bababa sa mismong uh, lugar namin. So, yun. So, hopefully makatulong sa inyo yung uh, tip ko na to kasi ako ganun. So, buti na lang may kasabay ako nung paglabas ko ng Greece. So, binigay niya sa akin yung, yung site. So, siguro ilalagay ko na lang din sa description box kung saang site ako nag, uh, gumawa ng e-travel. So, yun lang. Please subscribe.
Hindi mo alam pala?
Please subscribe and follow my page. And if this uh, video helps you, please share. Bye-bye!